Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang 8 bagay na nakakawala ng tibay ni Manoy. So yan po ang ating paksa ngayon dahil parati po itong nilalagay doon sa comment section at marami pong nagtatanong. So, hindi na po natin tanungin o sabihin kung sino po yung mga nagtatanong. So guys, iwasan ito bago mahuli ang lahat. Pero bago ko tatalakayin ang mga 8 bagay na yon, disclaimer lang po, ang video na ito ay para sa edukasyon lamang at kaalaman. Kung may seryosong nararanasan sa inyong kalusugan, mas minabuting kumonsulta sa isang doktor. Guys, alam nyo ba na kahit gaano ka pa kabata o kalakas, may mga simpleng bagay sa araw-araw na unti-unting nakakabawas ng lakas sa iyong manoy. Kaya sa video na ito, tatalakayin natin ang 8 bagay na dapat mong iwasan kung gusto mong manatiling malakas, matibay at buo ang kumpiyansa mo. Number 1, sobrang paninigarilyo. Ang sigarilyo ay hindi lang masama sa baga, kundi pati na rin sa blood vessels na tinatawag. Kapag barado ang daluyan ng dugo, hirap ding tumayo si Junjun. Ayon po sa pag-aaral guys, no? Na kapag barado ang daluyan ng dugo, hindi maganda ang daloy ng dugo, hindi rin maganda ang tayo ni Junjun. Yan po yung number 2. At ang number 3 naman, labis na pag-inom ng alak. Labis po, guys ha? Hindi naman sinasabing huwag uminom, kundi labis na pag-inom ng alak. Oo, konti lang pwede. Pampagana lang. Pero kapag sobra, pinapatulog ng alak ang utak mo at kasama dyan ang sex drive mo na rin. So yan po yung number 2. At ang number 3 naman, kakulangan sa tulog. Habang natutulog tayo, doon gumagawa ang katawan ng testosterone na tinatawag. Kung kulang ka sa tulog, kulang ka rin sa tigas. So yan po guys, na kapag kulang sa tulog, kulang din ang tigas ni Manoy. So yan po yung number 3. At ang number 4 naman, stress at pagod.
Kapag pagod ka at stress ka palagi, mataas ang cortisol level mo na siyang nagpapababa ng testosterone. So, ang ibig sabihin, kapag grabe yung stress natin at pagod, yun na, no? Tumataas ang cortisol level at nagpapababa ng testosterone at doon din hindi rin malakas si Junjun. So, yun po ang ibig sabihin. Kaya, wag po tayo masyadong magpa-stress at magpapagod kung gusto nating parating malakas, matibay si Junjun. Yan po yung number 4. At ang number 5 naman, walang ehersisyo naman ito. Kapag hindi gumagalaw ang katawan, hindi rin gumagana ng maayos ang daloy ng dugo at mahina ang ereksyon ni Manoy. So guys, kapag wala pong ehersisyo sa katawan, ibig sabihin, yun na yun, na hindi maganda ang daloy ng dugo kapag hindi po tayo nag-ehersisyo, lalo na kung nasa mataas na edad na po tayo, kailangan din nating mag-ehersisyo, yung mag-walking-walking ka dyan, mag-jogging-jogging ka dyan. So, yun ang ibig sabihin, o pumasok ka sa gym, no? Kung hindi naman, sarili mo na lang, maglakad-lakad ka dyan, kahit mga isang kilometro, para lang po gumanda yung daloy ng dugo. Ngunit kung wala naman tayong mga karamdaman, iniindang na karamdaman, ay okay lang yon. Pero kung ito na nga, na kapag alam na natin na nararanasan na natin na humihina na si Junjun o nagkakaroon ng problema, pwede po nating idaan sa mga ganito, no? Mga natural na paraan, pag-ehersisyo, yun po ang ibig sabihin. Ngunit kung talagang may iniindang na na baka iba na, kailangan na po nating ipakita po sa isang lisensyadong doktor. Baka iba na po yung sakit na yun, no? Na baka, yun na nga, iba na ang sakit kaya hindi na tumitigas si Junjun. Yun ibig sabihin nun. So, yung number 6 naman, diabetes at mataas ang asukal sa katawan. Isa ito sa pinakakaraniwang sanhi ng hindi pagtayo ni Junjun. Kaya bantayan ang asukal o sugar at magpa-check up kung may nararamdaman ka na ganito. So, ang ibig sabihin, kapag naramdaman mo na meron kang diabetes o talagang pumupunta ka na sa doktor, alam mo nang may diabetes ka, may iniinom ka na ng mga gamot. So, ang ibig sabihin, minsan doon nagkakaroon ng sanhi ang hindi pagtayo o pagtayo ng pipino mo. So, yan po, no? Kaya, kailangan natin na sumangguni, wag pong mahiya sa doktor o kanino man, dahil ang doktor naman wala po yang inaano sila. Kaya pwede po nating sabihin na bakit hindi na malakas si Manoy, ganun. Pwede po natin, huwag po kayong mahiya dahil doktor nga yan eh. So, yan po yung number 6. At ang number 7 naman, sobrang pagpapasaya sa sarili na nag-iisa. Alam nyo na yon, no? Ikaw lang, ikaw lang ang nagaganon. So, ibig sabihin, kapag masyado kang nasanay sa ganitong paraan, nakakaapekto rin ito sa performance mo. Ano bang ibig sabihin nito? Kapag parati-parati na lang ng ginagawa mo, baka meron ng tendency na hindi mo na mararamdaman at saka hindi na siya gaanong lalakas o lumakas dahil nga nasusubrahan. At saka hindi lang po yun guys, kapag ikaw lang parati ang gumagawa noon, pati yung relasyon ay naaapektahan po rin yan. Dahil ito na nga, yan ang gusto nating gawin dahil diyan ka na nasanay o nagkaroon na ng addiction. Kaya hinay-hinay lang din po, no, sa sarili mo. So, yan po yung number 7. At ang panglas naman natin, sobrang taas ng timbang naman ito. Bumababa ang testosterone dahil sa mataas ang estrogen, dahil sa sobrang timbang. Kaya mahina ang gana, mahina rin ang galaw. So ano bang ibig sabihin? Yun na nga, mag-ehersisyo tayo, pwede nating paliitin ang ating mga ano kung saan ang malaki sa ating katawan, o kaya pababain natin ang ating timbang. Kaya para makatulong siya na sa testosterone na hindi siya bumaba, no? Dahil kapag bumaba yun, ayon sa pag-aaral, tumataas ang estrogen. Kaya yun ang ibig sabihin. Kaya mahina ang gana mo, mahina rin ang galaw. So yan po yung malaking ano niya, epekto. So ano ang konklusyon? Kaya kung gusto mong manatiling malakas at buo ang kumpiyansa mo, iwasan ang mga ito habang maaga pa. So hayan po guys, sana nagustuhan nyo ang aking content ngayong araw na ito. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod, si Ate Stella ninyo. Bye-bye!